Isang forum ang pinangunahan ng Philippine Information Agency o P I A sa lalawigan ng La Union na may kinalaman sa kanilang anibersaryo. Ang naturang forum ay kinatatampukan ng iba't ibang aktibidad kabilang na ang Skills Olympic na lalahukan ng mga estudyante ng TESDA. Mareport si Alejandro Javier.
Nagsagawa ng forum ang Philippine Information Agency sa Regional Office one, San Fernando City, La Union. Ang mga sa naturang forum ay sina Ginoong Mario Flores ng TESDA La Union at Ginoong Adamor Dagang, Chief ng Provincial Information and Tourism Office. Tinalakay dito ang iba't ibang mga aktibidad na isasagawa kaugnay sa selebrasyon ng ika one hundred sixty-fifth Founding Anniversary ng La Union. Ayon kay Ginoong Flores, ang Skill Olympics na bahagi ng aktibidad ay gagawin ngayong araw. Lalahukan ito ng mga estudyante ng TESDA at mga vocational at technical institutions sa La Union. Layunin nitong maipakita ang galing ng mga Ilocano sa larangan ng paggawa. Isinagawa sa bayan ng Naguilian ang pinakaabangang electrical float parade. twenty-three float ang ipinarada mula sa iba't ibang bayan ng La Union. Bukas naman ay ang kantarap sa plaza. Ito ay purong Ilocano Singing and Rap Contest. Ang isa sa mga highlight ng selebrasyon ay ang Mutya ng La Union na gaganapin sa March two. Ang March two ay idineklarang special non-holiday ng probinsya. Alejandro Javier, Eagle News.